Taga Netherlands kahapon nagsabi sila iba daw ang pagkaluto ng ano no, ng kanin dito. Ah, tinanong ko siya kung tama ba yung pagkaluto ng kanin. Tama naman daw. Uh, on that point, na perfect na natin <laughs> yung ah, kanin, yung ra- rice doon sa loob. But ah, medyo mahina pa siya kumain kasi nga he's getting used to sa pagkain sa ulam kasi hindi Filipino yung ulam, pero meron ng rice at ah, meron naman siyang access ah, sa ah, gatas at prutas, yun din yung ah, hinihingi niya noon. So okay naman siya. Um, ang kanyang mga, may mga sakit na si Pangulong Duterte, natural lang yon dahil mag eighty years old na siya. So merong doktor na nagmamonitor sa kanya at meron din silang nurses ah, na nagmamonitor din sa kanya. Ang kanyang blood sugar, ah, nilagyan na siya ng gadget ah, para sa blood sugar niya. So na, meron na silang parang electronic checking doon ah, four times a day sa kanyang ah, blood sugar.
Okay.
So medyo controlled naman ang blood sugar. Ang problema na lang natin ay hindi mapigilan yung pag-inom niya ng Coke Zero. So, bago ako ah, umalis, ah, binilhan ko siya ng ah, apat na Coke Zero.
Si tatay na marinig.
Nag-iwan ako doon ng apat na Coke Zero. Bumili ako para sa kanya at ah, sinabi ko na once a day yan. Kasi ang, ang grocery mo will come sa Wednesday. Ang grocery list mo will come sa Wednesday.
Maintenance.
So, once a day yung apat na Coke Zero na iniwan ko sa'yo.
Maintenance.
At ah, sabi niya, bakit? Sabi niya, bakit once a day lang ang ah, Coke Zero ko? So, sabi niya, tatlong beses daw kumakain araw-araw.